What's up mga ka-chup-chup? For today's vlog, meron tayong may nabiling bagong laruan. I-review na rin natin, tapos testing na rin natin. Ito siya. Yan. Yan siya. So basically, it's a car power amplifier. Yan, 4 channel siya. Ayan. 4 channel. 1, 1, channel 1, channel 2, tapos yung 3 and 4, yan, naka-bridge siya. Usually ginagamit siya pag sub. Meron din siyang high pass filter para sa separates natin. Yan. Tapos meron din siyang bass boost, meron din siyang crossover. Kung gusto mong low pass filter lang, yung pang bass mo lang. Pwede rin siyang full range. Pwede rin siyang high pass filter lang. Yan. So, 12 volts ito. Paano natin siya mapapagana? So, gumamit tayo ng computer power supply. Yan. Ang gagawin mo lang is hahanapin mo yung 12 volts na current. So, ito yung nakita ko. Ayan. Ano siya? Yung black for negative, tapos yung yellow for positive. Ayan. Test natin. Ito siya. Ayan, 12 volts. 12 volts. Ayan, 13 volts. 12 to 13 volts. Ayan, tama-tama. Tapos, so, kailangan mo palang ipag-short ito. Ayan, kasi hindi mag-on yung power supply natin pag di mo pinag-short ang green and black na wire dito sa maraming pins na to. Ayan, para mag-on yung power supply. Ayan, tapos, ayan, tapos ito pala, kailangan pala ng dito sa itatap mo itong remote tsaka 12 volts para mag-on yung, mag-switch on yung power amplifier mo. So, ayan, testing natin. Tugtog tayo ng kanta. Ayan. Laksan natin, laksan natin. Ayan.
Say, baby, if we can't solve any problem, why do we lose so many tears?
Oh, there you go again. When the ladies man be always same thing. You can't see.
Tapos ano, try natin sa ano, pag gagamitin mo yung low pass filter pag gusto mong gamitin pang sub lang. Ayan. Pag gusto mong gawing sub lang, i-switch mo lang ito. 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 Ito, low pass filter. Ayan. Filter na yung ano, yung boses. Konti na lang yung boses. Puro bass na lang yan. Ayan, pakinggan natin. Ayan. Pag gusto mo ng full range, balik mo lang. Full range. Yan. Ganda. So, ayan guys. That's for today's vlog. Daling araw na pala. Bye-bye!